Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang mga dahilan kung bakit marami ang gustong mag-security guard. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga, syempre, bago tayo tuloy mag-umpisa, syempre, gusto ko munang magpasalamat sa inyo sa walang sawang suporta na ibinibigay niyo sa akin. At ayun, konting padyak na lang. Grabe yung subscribers natin na malapit na mag 2,000.
Wow!
Kaya malaking shoutout sa inyong lahat ng mga solid na sumusuporta. Lalo na sa mga 59 dyan. Ayun, maraming salamat sa inyo. Sana patuloy nyong suportahan yung mga video na inilalabas ko. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat. At ayun, syempre yung lagi nating paalala sa ating mga 59. Syempre, always 10-3-5 tayo lagi sa mga 20 para 74 tayo 16. Ayun mga 59. Pag-usapan na natin yung mga dahilan kung bakit marami ang gustong mag-security guard. At ito mga 59, gumawa ako ng mga 10 dahilan kung bakit marami ang gustong mag-security guard. Umpisa na natin, tara. At ito na yung number 1. Siyempre, tayong mga security guard, kumbaga tayo ay mga professional na tagabantay. Siyempre, bakit ko ba nasabi na tayo ay mga professional? Siyempre, tayo ay nag-training, meron tayong mga certificate, at syempre, higit sa lahat, meron tayong lisensya. Kaya syempre, matatawag natin na kumbaga tayo ay isang o tayo ay mga professional na tagabantay. At ito mga ka-59, yung number 2, pangalawa sa mga dahilan kung bakit maraming gustong mag-security guard. Syempre, ang pangalawa ay kumbaga yung trabaho natin bilang isang security guard is pangmatagalan. Kumbaga walang endo-endo.
Kumpara mo sa iba, halimbawa yung sa mga pabrika, sa mga service crew, o yung mga iba pa, na pagkalipas o pagkatapos ng 5 months ay may endo na, panibagong apply na naman, di ba? Panibagong requirements, panibagong gastos. Samantalang kapag ikaw ay security guard, hanggat hindi expired yung license mo, pwede kang makapag-duty ng tuloy-tuloy. Basta wala ka lang maging 1-6 doon sa posting mo. Kumbaga wala ka lang maging problema doon sa binabantayan mo o sa pwesto mo, eh tuloy-tuloy ang trabaho mo. Hindi mo kailangan na pagkalipas ng 5 buwan, palit ka na naman. Yan ang kumbaga advantage natin eh. Yan yung talaga kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit maraming gustong mag-security guard. Dahil nga naman pangmatagalan yung trabaho natin. Siyempre, sino ba naman yung gusto na every 5 months eh may endo, mag-a-apply ka na naman. Ayun. Kaya ayan, isa yan sa mga dahilan kung bakit gusto ng karamihan ay pasukin ang paggugwardiya o pagiging security guard. Ito mga 5-9 ang pangatlo o number 3 na mga dahilan. Ito ang pangatlo sa mga dahilan. Siyempre, tayong mga security guard, siyempre kahit papano maganda-ganda naman ang sahod talaga natin. Lalo na kung maganda yung agency na mapapasukan natin. Bukod sa minimum na tayo, may OT pa tayo araw-araw. Kasi dahil 12 hours ang duty natin, automatic tayo laging may OT. Kaya syempre yung nagiging sahod natin is nagiging maganda. Kumbaga kumpara sa iba na 8 oras lang talaga. Hindi kagaya natin na 12 hours ang duty natin, makakasahod tayo pagdating ng payday ng maganda-ganda. At saka isa pa, minsan, karamihan sa mga ka-59 natin, yung mga napopostingan nila, is meron pa silang mga tip, yung may mga nagbibigay ng tip. Siyempre, minsan di talaga maiwasan yan, lalo na kung maganda yung serbisyo mo sa customer. Kung open tip naman kayo, di mas maganda, hindi mo na kailangan na magdala ng pera o baon dahil siguro naman sa tip pa lang, eh automatic na. Di ba? Kaya yan, isa yan sa mga dahilan din kaya karamihan ay gusto talagang mag security guard dahil nga sa maganda yung bigay ng sahod, laging may OT, tapos kadalasan yung iba nga, yung mga ibang 5'9 natin na napoposting doon sa mga may tip o open tip na tinatawag. Eh, siyempre hindi naman maiiwasan talaga yan kahit saan naman yan. Kaya yan, yung mga napupwesto dyan, talagang napakaswerte ng mga 5'9 natin dyan. Yun yung pangatlo. At ito mga ka-59, ang number 4 sa mga dahilan kung bakit karamihan gustong mag-security guard ay syempre yung benefits natin. Syempre dahil tayo gusto natin na tuloy-tuloy yung mga kinakaltas sa atin kagaya ng SS, Pag-ibig, PhilHealth, di ba? Syempre gusto natin yung mga benefits na yan, tuloy-tuloy tayong mahuhulugan. Dahil syempre ang trabaho natin is tuloy-tuloy, yung mga kaltas sa benefits natin, tuloy-tuloy din na pagdating ng araw is mapapakinabangan natin. Katulad ng pagka tumagal ka, syempre pagdating ng panahon, magkakaroon tayo ng pensyon dyan sa SS. Di ba? Tapos kung sa Pag-ibig naman, tuloy-tuloy yung Pag-ibig natin, pwede tayo makapag-avail o makapag-housing loan na tinatawag. Eh, yung PhilHealth naman, kung tuloy-tuloy din, mas maganda para in case of emergency, pero wag naman sana, okay lang hindi natin magamit yan. Basta tuloy-tuloy lang ang hulog natin. Yan. Yan din ang isa sa mga dahilan na maganda dahil ayun nga, yung benefits, pagka kinaltasan ka, tuloy-tuloy. At yung number 5, mga ka-59, yung number 5 o panglima na dahilan, syempre tayong mga security guard is kumbaga lagi tayong presentable tignan eh. Kumbaga kagalang-galang. Syempre dahil sa uniform natin, 'di ba? Kaya nga ang tawag sa atin, ma'am at saka sir. Syempre dahil sa uniform natin is maganda yung pagtingin sa atin ng iba, 'di ba? Kaya ayun, isa yan sa mga dahilan kung kumbaga yan din yung isa sa mga nagpapataas ng moral natin eh, na kapag alam natin na tayo yung ginagalang ng mga empleyado o yung mga kasamahan natin na doon sa binabantayan natin. Kaya ayan, isa yan sa mga dahilan kaya gusto ng karamihan na mag security guard. At ang number 6 o yung pang-anim na dahilan, syempre pagdating naman sa trabaho, ang trabaho natin is hindi naman tayo masyadong pagod sa trabaho natin, di ba? Hindi katulad ng halimbawa, pumasok ka ng construction, talagang ang trabaho dyan, talagang dibdiban, talagang kabayuhan talaga ang trabaho dyan, di ba? Maraming mga trabaho na mabibigat, di ba? Eh kung ikaw ay security guard ka, kumbaga yung trabaho mo is hindi naman siya relax, kumbaga hindi ka lang pagod. Kasi nga magkakaiba naman yung trabaho natin. Pero hindi tayo pagod, pero malaki naman yung responsibilidad natin sa pagbabantay o pagbibigay ng seguridad sa mga empleyado o sa mga nasasakupan natin. Yun kasi yung isa sa malaking trabaho natin. Kumbaga hindi tayo pagod sa trabaho, pero malaki ang obligasyon natin bilang isang security guard. At ang number 7, syempre pang-pito ng mga dahilan kung bakit marami ang gusto na pasukin ng paggagwardya o bilang isang security guard. Syempre, yung karamihan sa atin is na-assign syempre sa mga aircon o sa mga malalamig na pwesto katulad ng mga malls, di ba? Katulad ng mga call center. Yan, syempre kung dyan kayo ma-assign, eh, talagang hindi kayo mainitan. Eh, syempre, nasa loob na kayo, naka-aircon pa. Yan ang mga dahilan kung bakit yung iba gusto na mag-security guard. Syempre, katulad ng yung mga private office. Di ba? Halimbawa, sa mga government agency. Oh, marami ang mga napupwestuhan natin na mga aircon. Kumbaga yung komportable tayo. Yung hindi tayo nakabilad sa initan, hindi tayo talagang katulad ng iba dyan na nakikisabak talaga sa init, sa ulan, di ba? Depende naman sa pwesto. Pero yun nga, isa sa mga dahilan yan na syempre iniisip ng iba na kapag halimbawa pumasok ka bilang isang security guard, syempre iniisip nila na gusto nila sa mall ma-assign para malamig, para aircon. Sa mga call center, sa mga office. Yan. Kaya yan, isa yan sa mga dahilan kung bakit marami ang gustong pasukin ng paggugwardya. At number 8, ayun, syempre ang number 8 na Mga dahilan kung bakit maraming gustong mag-security guard is ganito yan. Kumbaga natututo tayo o lumalawak yung experience natin sa pakikisalamuha sa mga tao. Kumbaga nababawasan yung pagkamahiyain natin. Siyempre kung dati hindi ka sanay sa mga tao o hindi ka sanay makipag-usap sa ibang tao, siyempre kapag ikaw ay security guard na, dyan masasanay. Kumbaga siyempre laging may magtatanong sa'yo, laging may magpapa-assist sa'yo. Diyan, sa mga pagkakataon na yan, diyan naman tayo nakakakuha. Kumbaga nakakakuha tayo ng idea, nakakakuha tayo ng experience kung paano makibagay at makipag-usap sa ibang tao. Kaya isa yan sa mga dahilan. Kumbaga kung dating mahiyain ka, pagka nagwardya ka, yung pagkamahiyain mo hindi naman mawawala. Kumbaga mababawasan. Di ba? Kasi nga dahil sa araw-araw mo na mga nakakasalamuhang iba't ibang tao, diyan lumalawak yung experience mo. Kaya yan, isa yan sa mga dahilan kung bakit marami ang gusto mag-security guard. At ang number 9, syempre pangsyam sa mga dahilan. Syempre, bilang isang gwardiya, pagdating sa pagiging gwardiya, dyan dumadami. Dumadami yung mga nagiging kakilala natin, dumadami yung mga nagiging kaibigan natin. Syempre, kung saan-saan tayo nadidestino eh. Diba? Kumbaga, halimbawa, madestino ka sa ganito, o iba-iba mga kasama mo. Pag nalipat ka, iba-iba na naman yung mga kasama mo. Diyan, yung kumbaga nadadagdagan yung pakikisama mo. Kumbaga diyan, kumbaga nasasanay. Nasasanay ka kung paano makisama doon sa ibang tao. O para kahit sino yung makasama mo is kaya mong pakibagayan. Ang sabi nga nila, syempre halimbawa, 100 kayo doon sa, halimbawa, 100 kayo magkakasama. O, kailangan lahat yun kaya mong pakibagayan. Hindi naman pwedeng halimbawa, yung 50 kaya mong pakibagayan, yung kalahati. Hindi. Syempre, hindi naman po pwede. Kaya dapat, iyan ang mga dahilan, kumbaga, Kung bakit nagiging dahilan niya na gusto ng iba na maging security guard dahil sa dumadami yung kakilala nila, dumadami yung nagiging kaibigan nila, at kung baga natututo sila ng tamang pakikisama. At ang number 10, syempre yung pang-10, isa sa mga dahilan kung bakit gusto ng karamihan na maging security guard. Syempre, kung ikaw ay isang security guard, malalaman mo kung ano ang tama sa mali. Syempre, ang trabaho natin eh, kumbaga magpatupad ng mga kumbaga company rules and regulations. Syempre, alam natin kung ano yung tama, alam natin kung ano yung mali. Kaya kahit wala tayo sa duty, syempre, na-apply natin yan sa sarili natin, sa bahay natin, di ba? Hindi lang sa duty na kumbaga napapakinabangan natin yung mga napag-aralan natin sa pagiging gwardiya. Kaya yun yung pang-10, syempre natututo tayo na kung ano yung tama at saka kung ano yung mali. Syempre, diyan natin na nakikita kung meron tayong disiplina sa ating sa sarili natin. Syempre, sabi nga, bago mo disiplinahin yung iba, dapat syempre ikaw is may disiplina ka rin sa sarili mo. Ayun. Yan, isa yan sa mga, kumbaga yun yung pang-10 sa mga dahilan kung bakit gusto ng karamihan na maging security guard para, kumbaga, malaman nila. Kumbaga, biruin mo, nagtatrabaho ka na, tapos natututo ka pa, di ba? Yun yan. Yun yung mga dahilan kung bakit gusto ng karamihan na pasukin ng pagiging isang gwardiya o pagiging security guard. At ayun na mga ka-59 ha, yung 10 dahilan. Yun naman yung mga dahilan na yan, eh, sa akin lang naman yan. Kumbaga, isinare ko lang sa inyo. Pero alam ko, yan din yung mga dahilan kung bakit tayo nga, marami ang gustong maging security guard. At ayun mga ka-59 ha, siguro hanggang dito na lang muna tayo. Sana nakakuha kayo ng mga tip o nakakuha kayo ng idea dun sa mga pinag-usapan natin ngayon. At syempre, kung meron kayong mga gustong pag-usapan, mag-comment lang kayo sa comment section. At kung meron kayong mga napapansin, i-comment nyo lang din sa comment section para kumbaga mapag-usapan natin. At ayun syempre mga ka-59, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.